Yan, hello po. At tayo po ngayon ay mag adobo ng manok. Yan na nga po yung saging, nabalatan ko na. At may bagtong, kaya ganyan po ang itsura ng saging. At ito nga din po yung ating manok na, gag na gagamitin sa pagluluto. At nakapaghiwa na rin po ako ng mga rekado, bawang, sibuyas at saka luya. Yan. Magsisimula na nga po pala tayo maggisa. At mainit na nga po pala ating kawali na may mantika. Lagyan na po natin yung luya. Isunod natin yung bawang. Ilagay na rin po natin yung ating manok. Lagyan din po natin ng asin. Ayan, haluin natin. Lagyan na rin po natin yung saging na saba. Lagyan din po natin ng toyo. Lagyan din po natin ng suka. Sukang sasa. Konti lang po. Haluin lang po natin. Hintayin lang po natin maluto yan. Yan na po yung ating adobo. Haluin na po natin. At luto na rin po yung ano, yung saging.
Ilagay na din po natin yung sibuyas. Yan ang huli po natin ilagay. Lagyan din po natin ng linga para kakaiba naman yung lasa. May aroma. Yan, haluin po natin. At itong adobo po natin ay luto na. Ito na po yan. Aahunin na po natin.